Ayan, good morning mga kalogs. Ayan, ngayong araw na aming flights papuntang Hong Kong para makarating sa Pilipinas. Ayan, dito kami sa accommodation. Good morning mga kalogs. Ang ganda ng araw ngayon, hindi na umuulan, hindi katulad kahapon. Ayan, dito tayo mga kalogs sa accommodation. Sa E K L. Ayan, tulog pa ang anak ko. Sarap ng tulog oh. Dito. Ito, mag-isa ako dito sa malaking kama. Ayan, good morning mga kalogs. Ah, pack up na rin, mga ilang isang oras pack up na rin. Punta ulit sa airport para biyahe papuntang Hong Kong. Tapos doon naman po kami mag layover kasi yung flight namin na oras na dapat eh dire-diretso na urong kasi nagkaroon ng problema ang Cathay Pacific. Ayan mga kalogs, prepare prepare na ulit. Breakfast and then larga ulit going to airport. Sakay ulit na eroplano. Ayan. Shout out sa lahat. Ayan. Good morning. Bye bye muna mga kalogs. Ayan mga kalogs, get ready na mga kalogs. Uh, ready na to going to the airport again for our uh, international flight. Ayan, ready na. Pack up. All pack up. And luggages. Bags and carries. Ayan. Iwan na namin tong accommodation. Let's go to the airport. Punta muna tayo sa reception ng accommodation mga kalogs para Uh, makipag-usap para ihatid kami sa airport ng shuttle. Alright, let's go mga kalogs. Let's go!
Ayan ah. Oh, swipe mo ulit yung ano, swipe. <laughs> Swipe niya ulit yung card key. La-, lahat pala sila oh, nag-out na lahat oh, sabay-sabay. Hindi kaya kasama na natin sa flight. Alright. Oh, tingnan mo oh. Oh, oh.
Ay, kasama ka pala.
Oh. Kaya ba? Okay na.
Ha?
Ay, sabay-sabay pala tayo mga ano eh, oh.
Talagang late lang tayo kasi ang check-in check-in.
Hmm. Let's go to the uh, reception. Oh. Ayan.
Ah, asa ka? May oras ka ba?
Wala. Hindi ko sinuot. Bye! A K L Airport Motel. Shuttle natin, oh. Gaantay na, oh. Oh, ito yung reception.
Ano pa, baka malaglag.
Ayan. Hello, good morning.
Morning, how are you?
It's fine. You sleep uh, very well.
Ready to go?
<laughs> Yeah.
Oh, yeah! Bye!
Yeah.
Going to international?
Yeah.
Yes!
That's
Oh, yeah, thank you.
Okay. Thank you. Alright, mga kalogs, let's go again.
Ah, naman ako doon sa receptionist.
Ha?
Husband niya daw si Piolo Pascual. <laughs> Uh, can you say hi to me for Piolo? Sabi niya, my husband. Sabi niya, my husband Piolo. Sabi niya, oh, he's from Philippines. Tapos naisip ko, Piolo Pascual. <laughs> Si Raul. <laughs> Kaya hindi mo na video.
Oh, nandun ba?
<laughs> Kanina yung babae, yung reception, yung receptionist.
Ah. Ah. And here we go, our lady driver.
Yes.
Good morning, and we have company.
On the road again. Morning.
Good morning. And we go now to our flight at the international airport going to Hong Kong. Ayan mga kalogs, we have company, oh.
Oh, pwede ba okay lang ba sa kanila ginagawa?
Oh, thank you.
Welcome.
Uh,
Welcome to you.
ayan mga kalogs, nandito na tayo sa international may departure area.
Oops. Alright. Ay, baka ma-vlog yan.
Gagaya naman to. <laughs> Nasa door four ba talaga tayo?
Diba malat?
Kahit ano? Saan pa rin tayo? Makakabasa. Ay, wala akong salamin. Kala na ba? Ano wala akong mabasa?
Diyos ko, anong oras pa tayo?
Kaya nga.
eleven forty-five, pwede na mag-check-in.
Six,
Ano mga kalogs, nandito na tayo sa departure area ng Auckland International Airport.
pwede ba mag-ano? Airport check-in. Kaso, magbubukas pa lang sila.
Yung bike box, oh.
Sino kasi may direction na sa ano kasi may travel ko.
Ayun, yung New Zealand. Ayan mga kalogs, nandito na tayo sa departure ng international. May nagkaroon ng changes mga kalogs, naging Cathay Pacific ang ating sasakyan. Hindi niya, hindi na Air New Zealand. Ayan, hindi na kami magpapalit ng eroplano. Cathay Pacific na mga kalogs. Ayan, dami din, parang Terminal three din mga kalogs. Marami mga bilihan. Parang mall. Dito sa departure area international ng uh, New Zealand. Dito sa Auckland Airport. Auckland Airport mga kalogs. Ay, mga K F C din, McDonald's.
Ayan mga kalogs, nandito tayo sa Auckland International Airport dito sa New Zealand. Ang airplane. Palutang. Alright.